Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Public screening ng mapangahas na investigative film Los Sabungeros, pinull out ng Cinemalaya. Local firm binatikos matapos ang kontrobersyal na komento sa work-from-home setup. Best man sa kasal, pinaalis ng groom matapos ang agaw eksenang proposal sa nobya sa naturang reception. Mga empleyado sa Switzerland, lumalangoy umano sa ilog papunta sa trabaho. Babae mula India, inaming kinadena ang sarili sa puno. Pinabulaanan ang unang pahayag na tinali ito ng asawa. At sa trending showbiz balita, real-life Polly Pocket House pinarerentahan sa Amerika. At Blackpink, ipinagdiwang ang kanilang eighth anniversary. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Lost and Still Missing? Isang Cinemalaya sa mga pinaka-inaabangang local film festival na naglayong itampok at bigyang platform ang iba't ibang local indie films sa Pilipinas. Kaya naman marami ang nabahala nang biglang inalis ng organizers ang investigative film na Los Sabungeros mula sa lineup dahil umano sa safety concerns. Ang buong detalye alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Sa mga pamilya rin nitong mga dumukot na to, hindi po magtatagal. Kung ano po yung nararamdaman namin sa loob namin at nararamdaman ng mga maliliit na anak namin, mararamdaman din po ninyo yun.
Marami ang nabahala sa anunsyong isinapubliko ng Independent Film Festival na Cinemalaya. Ang sinema kasi na dapat ay malaya, tila nabusalan at naposasan matapos nitong kansilahin ang public screenings ng kauna-unahang investigative film ng G M A Public Affairs at G M A Pictures na Los Sabungeros dahil sa hindi ipinaliwanag na security concerns. Sa anunsyo ng Cinemalaya, bagamat walang malinaw na detalye, sinabi nitong pinangangalagaan lang nito ang kaligtasan ng kanilang audience, staff at lahat ng kalahok sa film festival.
Tampok dito ang malalimang investigasyon kasama ang tatlong whistleblowers para ungkatin ang katotohanan sa likod ng pagkawala ng nasa tatlumpung sabongero na pinaniniwalaang dinukot sa magkakahiwalay na mga insidente mula pa noong twenty twenty-one. Ilang buwan matapos ang mga insidente, walang naiwang bakas na makapagsasabi kung sino ang dumukot sa kanila, saan sila dinala, at kung buhay pa ba sila. Samantala, dismayado naman ang Senior A V P for Public Affairs nitong si L J Castel sa nangyari, na tahasang sinabi ang Cinemalaya ay hindi na malaya. Anya, ang pagkakaalis ng pelikula ay isang tagumpay para sa mga nagnanais na patahimikin sila. Sa kabila ng mga nangyari, desidido ang grupo sa likod ng Los Sabongeros na gawin ang lahat para maipalabas ito sa publiko. Taong two thousand five nang inilunsad ang Cinemalaya bilang isang independent film festival na naglalayong ibida ang natatanging husay ng local Filipino films, kung saan bawat taon, sampung filmmakers ang binibigyan ng pondo para lumikha ng kani-kanilang masterpiece. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, no to work from home? Inulan ng batikos ang venture capital firm na ito. Kasunod ng kanilang TikTok video, tampok ang tila negatibong komento ng mga empleyado sa work from home setup. Ang say ng netizens, panoorin sa trending report ni Millie Borja.
Usap-usapan ngayon ng venture capital local firm na ito matapos ibahagi sa TikTok ang video, tampok ang opinyon ng ilan sa kanilang mga empleyado pagdating sa work from home setup. Ang tanong
What do you think about work from home in forward?
at ang mga sagot ng empleyado.
Encourages laziness and
Boring and I'm alone.
Been there, done that. I don't like it.
Pero mas uminit ang ulo ng mga netizen nang maisama rin sa video ang opinyon ng kanila mismong C E O.
Makes you dumber every day.
Dahil sa mga sagot na ito, ang netizens hindi na napigilang mag-iwan ng komento. Ang ilan, sinimula ng tanong sa kung magkano ang sinasahod ng mga naturang empleyado. Ang iba naman, sinabing maswerte na nasa work from home setup dahil hindi nila kailangang makihalubilo sa mga taong gaya ng nasa video.
Hindi rin nakaligtas ang isyu ng pagko-commute na tila isa sa mga benepisyo kung nagtatrabaho sa bahay. Dahil sa mga nakuhang negatibong komento, muling nag-upload ng video ang kumpanya kung saan ito nilinaw at mas ipinaliwanag pa ang naging pahayag sa mga naunang video.
Yeah.
There's there's no right or wrong.
The downside is it made me somehow, parang naging medyo naging lazy ako. Yeah, and I wanted to grow kasi I can only learn so much on my own. So I needed people that are better than me. I really wanted to join a company that has a good team that would help me grow.
Yeah.
Na siyang base sa comment section, tila hindi pa rin nagustuhan ng mga netizen. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, nag-propose sa kasal? Makasarili at walang pakundangan. Ganyan tinawag ng isang groom ang best man nito sa kanyang kasal. Ang memorable moment kasi sana nila bilang newlyweds. Inagaw pa ng kanyang best friend matapos mag-propose sa nobya nito sa mismong reception. Ang pahayag ng groom, alamin sa trending report ni Millie Borja.
Tila unspoken rule na sa mga kasal na iwasang kuhanin ang spotlight ng mga newlywed couple bilang respeto at pagpapahalaga na rin sa pinakamemorable na araw nila bilang mag-asawa. Pero sadyang may ilan talagang matigas ang ulo at makakahanap pa rin ng paraan para makita ang oportunidad ang kasal ng iba para sa pansarili. Gaya na lang ng pinaalis na best man na ito sa isang kasal matapos mag-propose sa kanyang nobya sa mismong wedding reception. Sa ibinahaging karanasan ng anonymous groom na ito sa social media platform na Reddit, sinabi niyang ang best friend niyang pinangalan ng si John, sinira ang pinakamahalaga sanang parte ng kanyang buhay. Ayon sa thirty-year-old groom, almost perfect nga ang kanilang wedding ceremony maging ang reception. Ngunit nang dumating na sa bahagi kung saan magbibigay ng kanyang mensahe ang best man, dito na nagsimulang magulo ang lahat. Noong una raw, puro biruan at pagbabalik tanaw ang laman ng speech. Pero di kalaunan, bigla raw itong humarap sa kanyang nobya at magsimulang ikwento ang kanilang relasyon. At nagulat na lamang si groom nang nakaluhod na ang best man at nagpropose sa gitna ng kanyang wedding reception. Sa isang iglap, naramdaman nitong imbis na sila ang bida sa kanilang sariling kasal, inagaw ng kanyang best friend ang spotlight. Agad nitong kinumpronta si John. At pagdadahilan nito, akala niya raw na maganda itong sorpresa at magiging masaya si groom. Kaya naman agad niya itong pinaalis sa naturang selebrasyon. Bagamat sinuportahan ng asawa ang kanyang desisyon, Hindi pa rin mapigilan ng groom na mag-isip kung tama ba ang ginawa. Kaya naman ang ibang user sa Reddit, tila kinomfort ito at sinabing tama lang ang kanyang desisyon at pinaalalang mali ang mag-propose sa kasal ng ibang tao. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, On the Way, on the Water. Kinahuhumalingan ngayon online ang kakaibang paraan ng pagko-commute ng mga empleyado sa Switzerland. Sa halip kasi na mag-bus o tren papuntang trabaho, ang ilan sa kanila lumalangoy sa ilog, bitbit ang mga gamit na nakasilid sa waterproof at selyadong bag na pinapalutang nila sa tubig. Ang mga turista hindi makapaniwala na ang kasama nilang lumangoy ay mga on the way to work. Silipin ang buong experience na ito sa trending report ni Rose Babiera.
Tila normal na sa mga Swiss ang tanawin sa Rhine River, kung saan daang-daang tao ang makikitang lumulutang at nagpapatangay sa agos ng tubig sa ilog. At kung tutuusin, sa isang anyong tubig, normal naman talaga ito. Gayon lamang, ibahin ninyo ang mga floaters na ito. Kung titignang maigi, makikita na kasabay ng paglangoy ay kanilang mga waterproof bag na palutang-lutang sa tubig. Ang mga ito kasi ay empleyado sa iba't ibang kumpanya sa syudad na matatagpuan lamang sa kabilang bahagi ng ilog. At sa halip na gumamit ng pampublikong transportasyon, mas pinipili ng ilan sa kanila na lumangoy papuntang trabaho. River commuters, yan ang bansag sa mga ito. Banayad naman ang agos ng tubig sa mga nabanggit na ilog. Sapat na matangay sila sa katamtaman at hindi nakakalulang bilis, kaya hindi naman talaga sila lumalangoy sa kanilang buong biyahe. Nagfo-float ang mga ito hanggang sa dalhin sila ng tubig sa pinakamalapit na daungan, papunta sa kanilang mga gusali at gayon din pauwi. At handa ang mga river commuters na ito. Nakasecure ang kanilang mga damit sa trabaho at mga gadget sa kanilang mga selyadong bag at may baon ding mga swimsuit. Labing limang minuto lamang ang bilis ng kanilang commute, kwento ng isa sa kanila. At pagmamalaki ng marami, hindi ito pangkaraniwang commute dahil bukod sa refreshing ay wala ring traffic sa tubig. Gayunpaman, may panganib din itong dala. Kaya sinisiguro ng lokal na pamahalaan na lahat ng river commuters ay may sapat na abiso sa maaari nilang asahan sa tubig at pinag-iingat pa rin ang mga ito. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, tinali ang sarili. Natagpuan sa isang kagubatan sa India ang isang babae na ito na nakadena sa isang puno. Nang tanungin ng otoridad, itinuro nito ang kanyang asawa na nasa likod daw ng naturang insidente. Pero ilang araw lang nakalipas, mayroong inamin ang babae. Kung ano ito, alamin sa report ni Millie Borja.
Natagpuang nakakadena sa isang puno sa kagubatan sa bansang India ang babaeng ito. Mahina at payat na ang katawan ng babaeng kinilalang si Lalita Kumar nang makita ng otoridad sa Maharashtra. At dahil masyado itong mahina para magsalita, binigyan lamang siya ng papel ng pulisya para isulat kung ano ang nangyari. Sa inisyal na kwento ng singkwenta anyos na babae, itinuturo nitong suspect sa likod ng pagkakatali sa kanya ang kanya umanong sariling asawa. Kwento nito, iniwan daw siya nito ng walang pagkain o tubig man lang sa loob ng apat na pung araw. Pero dalawang linggo matapos itong marescue at dumaan sa ilang gamutan, si Lalita may inamin. Isiniwalat nito sa otoridad na hindi siya kasal sa kahit kanino. Ibig sabihin, wala itong asawa. At ang pagkakatali sa kanya sa kagubatan, siya mismo ang gumawa sa sarili. Paliwanag nito, nagagalit daw kasi siya dahil may expire na ang kanyang visa at wala rin itong pera. Ayon sa report ng otoridad, ang pamilya ni Lalita ay naninirahan sa U S A at patuloy naman ang kanilang komunikasyon. Ayon din sa mga ito, pinaniniwala ang sampung taon na itong nananatili sa India. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, taas kamay ng mga kikay na batang nineties na minsang pinangarap manirahan sa mga cute na dollhouse. Sa Amerika kasi, maaaring rentahan ang isang real-life Polly Pocket House. At sa mundo ng K-pop, ipinagdiwang ng apat na miyembro ng iconic South Korean girl group na Blackpink ang kanilang eighth debut anniversary. Kasabay nito, bumuhos naman ang pagbati mula sa Blinks all over the world. Ang iba pang detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Sabi nga ng mga Gen Z, naglalaro na naman siya ng ganda-gandahan. Swak kasi ang hirit na yan kapag nasubukan mong manirahan sa real-life Polly Pocket House na ito.
Ang laruan ng maraming nineties girls, mayroon na kasing life-sized version na pwedeng marentahan sa kilalang vacation rental company na Airbnb. Ang two-story iconic home matatagpuan sa Littleton, Massachusetts at pwedeng i-book for one night stay. Gaya sikat na laruan, kumpleto rin ang vanity area nito ng hair and nail accessories, retro fridge na puno ng snacks, at syempre di mawala ang Polly's Closet, gayon din ang pull-out couch. Ni-recreate ang naturang dollhouse bilang paggunita sa thirty-fifth anniversary ng Polly Pocket. Kaya nitong makapag-accommodate hanggang sa apat na guest at nagkakahalaga ng eighty-nine dollars o mahigit five thousand pesos per person. Samantala, sa mundo ng K-pop, last August eighth, ipinagdiwang ng apat na miyembro ng Blackpink ang kanilang eighth anniversary. Sa isang Instagram post, may palong message si Rosé para sa kanyang ituturing na best sisters. Aniya, very proud ito sa kanilang lahat at syempre thankful ang singer sa pagmamahal at suporta ng fans across the globe sa nakalipas na walong taon. Tinapos niya ang post sa mensaheng Blackpink forever, Blackpink in your area. Speaking of fans, nasurpresa rin ang mga ito nang mag-live ang How You Like That Hitmaker sa Weverse. Nakapiling din ng girls ang ilang Blinks kamakailan sa premiere ng kanilang world tour film na pinamagatang Born Pink. Kung matatandaan, noong Disyembre, tanging contract for group activities na lamang ang pinirmahan ng apat sa ilalim ng Y G Entertainment. Para sa kanilang solo activities, itinayo ni Jennie ang Odd Atelier. Loud naman kay Lisa at Blissoo Management Company naman ang binuksan ni Jisoo, habang managed by the Black Label naman si Rosé. Sa anunsyo nga ng Y G kamakailan, kasado na ang highly anticipated comeback ng grupo, gayon din ang kanilang world tour sa susunod na taon. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.